Ano ba ang epekto ng taripa sa Puregold? S N R ay pagmamayari ng Puregold. So kung kumita ang S N R, kikita ang Puregold. At dahil ang S N R ay puro import ang kanyang mga paninda, dahil sa trade war, magwi-weaken ang dolyar against peso. At dahil dyan, ito ang magiging epekto niyan sa mga paninda ng S N R.
Natin na may isang libong piso ka. Pupunta ka ng ibang bansa para mamili ng sneakers na iyong pagtitinda sa S N R. Dalawang senaryo ang mangyayari. Kung una, halimbawa ang isang dolyar ay sixty pesos, samantalang ang isang senaryo, ang isang dolyar ay mas mababa, ibig sabihin fifty pesos. Ngayon, kung ipagpapalit mo ngayon dito sa isang do-, sa, sa dolyar, ang iyong isang libo, magkakaroon ka ng sixty point seven na dolyar na madadala sa abroad. Samantalang, ang isang libo mo ay magiging twenty dollars kung fifty pesos per one dollar. Mas malaki ngayon ang iyong, ah, daladalang dolyar kung sa mababang palitan kaysa sa mataas na palitan. Ang isang sneakers ay sixty-five ang isang sneakers. Ngayon, ilang sneakers ang mabibili mo sa sixteen point seven at sa twenty dollars? So, dededen, i-divide natin ang sixteen point seven sa point six five, magkakaroon ka ng twenty-five pieces na sneakers. Samantalang, kung twenty dollars, ang iyong sneakers ay thirty piraso. So, ang epekto ng trade war, mas may, may lamang na limang piraso ng sneakers na may ibenta ang S N R kumpara kung mataas ang palitan ng dolyar.